Ayan mga ka Noypi, pauwi na tayo. Bali, hinatid ko lang naman yung ano, yung pagkain nila misis at Ate Jo. At pumunta rin ako doon sa ano, sa tawag nun, kung saan nakapwesto si baby. So, sa ICU nila ng mga baby. Tinanong ko yung isang doktora doon. What's up mga ka Noypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Ngayon, samahan niyo ako pumunta ng ano, Dagupan. Kakatapos ko lang na nagluto ng ulam nila misis at yung kapatid ko. Babaunan ko sila papuntang Dagupan sa Bonuan, Binloc. At magdadala rin tayo ng tubig, tapos yung trapal. Kasi nasira daw yung ano, yung trapal na isa. Kaya papalitan natin ng bago. Bumili na ako kanina mga ka Noypi. So kanina bumuhos na naman yung ulan na malakas. Buti na lang tumila na. So kailangan na nating ipunta yung mga gamit na dadalhin natin papuntang Bonuan, Binloc sa Region 1. Tara mga ka Noypi. Nandito na yung ano, yung thermos saka yung tubig. At nandun sa loob din yung ano, yung tawag nun, yung pagkain na niluto ko. Yan, lagay ko muna kay Mia to. Okay, okay. Nandyan na mga ka Noypi. Nandito na yung niluto kong nilagang baboy, yung trapal, yung kapote ko. Tapos may binili ako na banana, saging. Yan, tubig. Tubig na mainit. Okay na. Let's go mga ka Noypi dahil medyo malayo-layo pa talaga yung ano, biyahe natin. Siguro nga isa't kalahating oras na tinatakbo ni Mia papunta doon. So sana hindi na umulan para dire-diretso. Diba? Let's go, samahan niyo ako. Ayan mga ka Noypi, nandito na tayo sa ano, Manaoag. May dalawang bayan pa tayong dadaanan. Ang bayan ng San Jacinto, tapos yung bayan ng Mangaldan, tas Dagupan na. Hindi na ako gumagamit ng GPS. Pangalawang daan ko lang dito, kabisado ko na mga ka Noypi.
Ayan. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bayan ng San Jacinto. May isang bayan pa tayong dadaanan, ang bayan ng Mangaldan. Uwian na ng mga estudyante. Araw ng school ngayon, first day of school. Daming estudyante. Nandito na tayo sa bayan ng Mangaldan mga kanoypi. Ito yung bayan nila. So sa mga taga Mangaldan dyan na subscriber ko, shout out. Makikiran si Kanoypi. Ayan, makikita nyo na yung bayan nyo dito. Malapit na tayo mga kanoypi. Uso rin pala dito sa kanila yung mga tri-bike na ganyan, no? Malalaki. Mga lumang modelo ng bike. Dito na tayo kakaliwa mga kanoypi sa may Star Fuel na yan. Papuntang Dagupan na to.
Nandito na tayo mga kanoypi. Ayan. Ay, oh, thank you Lord. Safe na naman tayong nakapunta dito. Thank you, thank you Lord. Ayan mga kanoypi, buhatin na natin to. Baka buhatin pa ng iba. Mahirap na. Balikan ko na lang yung tubig.
Walang kay Ate Abel, eh, sinabi ko na kay Ate Asel.
Balikan ko na lang yung tubig mamaya. Let's go, let's go. Dala ko na yung pagkain nila. May saging pa. Alright. Bali may nakakakilala kay ano, Maika Erica, yung anak ko na isang nurse dito. Shout out sa'yo, madam. Sana ma-meet kita.
Na, kami.
Ano kayo?
Ayan, uwi na naman tayo mga ka Noypi. Ayan mga ka Noypi, pauwi na tayo. Bali, hinatid ko lang naman yung ano, yung pagkain nila misis at Ate Jo. At pumunta rin ako doon sa ano, sa tawag nun, kung saan nakapwesto si baby. So sa ICU nila ng mga baby. Tinanong ko yung isang doktora doon kung okay na ba si Baby Erica. Sabi nila, tawag nun, tinignan daw ng espesyalista yung tiyan ni baby. Kasi nga mga ka Noypi, maliit pa daw yung kanyang bituka. Kaya ano, hindi pa pwedeng padidihin ng marami si baby. So inobserba nila at sabi naman nung doktora doon na nakausap ko, bali bukas daw mga ka Noypi, papadidihin na si Baby Erica. So sana magtuloy-tuloy na yan na ano, na gumaling si Baby Erica para ano, para makauwi na rin kami. At lagi naman akong nagdadasal na sana hilumin ni Lord yung ano, yung nararamdaman ni Baby Erica para gumaling. So sana mga ka Noypi, tulungan niyo akong na ipag-pray si Baby Erica na gumaling na agad, di ba? Maraming maraming salamat sa inyo. Yan muna yung update sa kanya. At pauwi na ako mga ka Noypi. Bali bukas, coding ni Mia, maglalaba ako mga ka Noypi ng mga damit. Ayan. So maraming maraming salamat. Tara mga ka Noypi. Ayan mga ka Noypi, nakalabas na tayo dyan sa hospital. Pauwi na tayo ng Urdaneta. Sana may mapick up ako na pasaheros dyan sa ano, sa daan. Para dagdag kita natin, di ba? Ayan mga ka Noypi. Hatid tayo dito sa ano, Palino West. Saan dito? Ha? May kasalan daw eh. Thank you, ante.
Oo. Ah. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay. Sa lugar namin. <laughs> Ay, ay, ay. Buti na lang naka-pick up pa ako <laughs> kanina. Kumita pa tayo ng 90 pesos. Alright. Ayaw mali. Ayaw matanggal. Ayan mga kanoypi, let's go. Ito pa pala yung ano. Let's go, let's go. Baha dito sa dadaanan namin. Tapos na akong kumain. <laughs> Pananghalian. Mag-aalas 5 na ng hapon. Grabe. Anong oras na kasi ako nag-almusal kanina? Mag-aalas 10 na. Kasi namalengke pa ako ng lulutuin ko kanina eh. Ayan. Mag-aalas 5 na. Punta tayo doon sa ano, sa Uratex mamaya. Baka may sakay natin si Giselle, di ba? Dagdag pa yung nakita natin. Alright. Okay, tara mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito tayo ngayon sa harapan ng Uratex. Inaantay ko na lang dito si Giselle para ano, may pasayaw na naman tayo, <laughs> di ba? Ah. Tapos try natin na ano, pumila pa dun sa paradahan mamaya. Kung kaya pa ng oras na makapagpila tayo, pila ako. Sayang din mga kanoypi. Pero kung wala na, maraming tricycle doon, hindi na tayo pipila. Bukas, bukas, coding pala ni Mia bukas. <laughs> Sa susunod na lang.
Kita likod. Uy.
Ito na mga kanoypi, yung ulam namin na rin yan ngayon, barbecue. Diba? Para di na ako magluto mamaya sa bahay. Okay, ito na tayo. Let's go, let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na ako sa bahay. At ito na, kabili na tayo ng pang-ulam panggabihan, pagkain ng pusa kasi naubusan na naman ng pagkain. Ang tatakaw kasi ng aking mga alagang pusa. So, thank you so much na naman mga kanoypi sa pagsama, sa panunood ng aking video. Thank you, thank you so much dahil nandiyan pa rin kayong sumusuporta sa lahat ng ginagawa kong video. At sa ginagawa nyong no skip ads, malaking tulong yun para sa aking pamilya. So, stay safe lagi mga kanoypi. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe. I love you all and peace out.